Mapagpalang araw sa ating lahat uli, mga kaibigan at mga kababayan. Patuloy tayo sa pag-aaral. Ngayon babasahin na naman natin dito ang Colosas two at ang talata ay eight. Ito ang ating babasahin ayon sa sulat ng Apostol Saul or Paul. Kayo'y magsipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya at walang kabuluhang pandaraya ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanglibutan at di ayon kay Kristo or kay Mesaya. Dito mga kaibigan, pinapag-ingat na naman ang bawat isa sa atin, lalo na yung naghahanap ng katotohanan, yung nag-aaral ng salita ng Panginoon. Kaya nga ating sinasabi, hindi lang tayo tagapakinig, i dapat tayo rin ay tagabasa rin. Kaya dito mga kaibigan, ito ang sinasabi ng ating apostol na pinapag-ingat tayo. Baka may bumihag sa inyo sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya at tayo ibalik doon sa mga panimulang aral. Itanong natin, ano ba itong panimulang aral, mga kaibigan at mga kababayan? Ang panimulang aral, ito ay naunang mga aral. Ito ay matagal ng mga aral bago pa ang pangangaral o ang kautusan ng ating Panginoon. Alam natin mga kaibigan, huwag nating sabihin na nauna ang kautusan ng Panginoon. Nahuli ito. At ang totoo, ng ang kautusan ng Panginoon ay ibinigay lamang noong panahon nang lumabas ang mga anak ng Israel sa lupain ng Egypt, ng Ehipto. At pero bago noon, kahit na sa Egypt, mayroon ng mga pasimulang aral. At ang mga unang panahon at ang unang Babylonia, may mga pasimulang aral na patungkol sa pagsamba, patungkol sa kung ano-anumang klaseng mga aral. Kaya dito mga kaibigan, ito ang sinasabi ng ating apostol na si Saulo, si, si Paul, na mag-ingat tayo, baka tayo ay mahikayat doon sa mga aral ng mga tao. Alam niyo mga kaibigan, kaya ibinigay ng ating Panginoon, si Yahweh, ang kautusan kay Moses. Dahil gusto niyang baguhin ang pananaw sapagkat ang natutunan ng mga tao noong unang panahon ay hindi kanyang kautusan. Mga utos ng mga tao, mga salit-saling mga sabi-sabi ng mga tao. Kaya sinabi niyang Panginoon kay Moses, ito ang ibibigay kong utos sa inyo Upang kayo ay huwag magsigawa kagaya ng mga bansang pinalayas ko o kagaya ng bansang pinanggalingan nyo, yung Egypt. At marami pang bansa doon sa kanilang patutunguhan na kagaya ng mga ginagawa sa Egypt, sa Babylonia, na mga salit-sabing uh, turo ng mga tao. At pagdating ng ating Panginoong Yeshua Messiah, kanya ring ibinigay sa mga apostol, sa mga kanyang pagtuturo, ang kanyang mga utos, sang-ayon din doon sa utos na ibinigay ng ating Amang si Yahweh kay Moses. Ngunit mayroon siyang mga binagong mga utos at mayroon siyang pinawalang halagang mga mga ordinansa. Hindi ang sampung utos, kundi yung mga ordinance na mga kautosan para sa mga Israel. Kaya itong dalawang ito, kung mayroon tayong maririnig na labas sa Bible na kasulatan o na mga aral, ito'y aral ng mga tao. Itong sinasabi ng ating Panginoon na sabit sabi-sabi ng mga tao. At ito ay mga pilosopiya, sarili nilang kalooban ang kanilang itinuturo. Kaya doon tayo mag-iingat mga kaibigan at mga kababayan doon sa mga sabi-sabing mga aral at hindi na ayon sa aral ng ating Panginoong Yeshua Messiah. Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan at sana pinagpapala tayo ng ating dakilang lumikha at ng ating Panginoon.